Ayan. Well, mga kabayan, kabarangay at kasambahay, welcome po muli sa ating channel sa Uno Online Vlogs TV. Ay, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang hapon. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon, mga idol, nawa ay nasa mabuti tayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Patuloy ko kayong binabati ng isang magandang hapon. At sana, sa maikling sandali ng ating programa ay muli niyo ako samahan upang sa gayon ay may makasama ako sa panahon ng aking mga pagbablog. Pero mga idol, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. At siyempre mga idol, kung bago ka pa sa channel natin ito, eh, huwag mo naman kalilimutang mag-subscribe at pumindot ng ating bell button para lagi ka ring updated sa ating mga video. Pero mga idol, tulad pa rin ng dati, tayo naman ay magkukwentuhan lamang na may kaugnayan pa rin sa pang-araw-araw ng ating kinabubuhay. Kaya shoutout po muli sa ating mga kapwa vlogger dyan na siguro sa mga oras na ito ay busy rin sila sa kanila mga pag-i-explore o pagbablog na may kaugnayan naman sa larangan ng Ghost Explorer. Pero binabati muna natin ang ating mga Ghost Explorer dyan, ha, mga idol natin. Ha? Tulad ni Kuya Red, si Reborn, si Donski, si Sheila, si Maggie the Creepy, si Jinik, si Alicambo. At sama na rin natin sa pagbati ang iba pa mga Ghost Explorer dyan, Ghost Hunter, tulad ni Ed, Idol Ed Kaluwag, si Master Gala. Yan ang mga matitindi natin mga ghost exploration. Sama na natin si Bungo. Oh, Idol, Idol Bungo. Ana, kamusta ka na? Ha? Okay din yung mga ginagawa mo tungkol sa ating mga kapwa vlogger, ha? <laughs> Pero idol, ha, ingat lang kasi baka mamaya marami magagalit sa ginagawa mo. Pero okay lang yun. Wala namang problema doon. May kanya-kanya nga tayong idea kung paano tayo magbablog, di ba? Tama. Pero shoutout na rin sa'yo.
Ngayon din sa mga iba natin mga vlogger dyan na nasa larangan ng iba't ibang pagbablog. Shoutout sa inyo mga idol ha. Alam nyo, itong inyong lingkod, wala akong pinipili sa inyo at wala akong kinikilingan. Lahat kayo mga idol ko dahil mga kapwa ko kayo vlogger. Oo. <laughs> Tayo naman ay may mga kanya-kanya lang idea o kanya-kanyang pamamaraan kung paano tayo magbablog. Kaya nga, sana tayo mga vlogger, eh magkaisa tayo tungkol sa sistema ng ating programa sa larangan ng social media. Hindi tayo dapat yung magtatalo-talo o yung magpapaligsahan o ika nga magbabangayan, mag-iiringan. Dahil isa ang ating layunin yung makapagbigay ng magandang impormasyon sa ating mga mamamayan, di ba? Tama? Kaya mga idol ha, yung ating sistema sa larangan ng pagbablog, gamitin natin ang ating social media sa magagandang mensahe na mapupulot sa atin ng ating mga follower, ng ating mga viewer, gayon din ng ating mga subscriber. Kaya sama-sama tayo sa larangan ng social media pala, hindi, nabubulol tuloy ang inyong lingkod eh, sa larangan ng mga pagbablog. Pero mga idol, tayo naman eh, nagkukwentuhan lamang. Ha? Ang mga kapwa natin mga vlogger, lalo yung mga nasa larangan ng mga ghost explorer, eh may kanya-kanya silang idea kung paano nila pagagandahin yung kanilang mga pag-explore. Kaya nga, malimit ko nga banggitin, kaya yan eh scripted o anumang sistema ng kanilang ginagawa sa larangan ng pagbablog, eh wala tayong pakialam doon. <laughs> Idea nila yun eh. But nakakaigi sa mga manunood at nasisiyahan yung mga nanonood, okay lang yun. At basta wala kang tinatapakan tao sa larangan ng iyong pagbablog, wala kang piniperwisyo, go lang mga idol. Oh, tulad ako. Alam ko naman, karamihan sa ating mga vlogger, talagang mga sikat na sila at saka talagang mga nakamonetize. Mga kumikita na yan eh. Hindi kagaya ng inyong lingkod, pipitsuging vlogger lang ito. Oo, hindi pa tayo nakamonetize. Pero palibasa ako, hilig ko mag-vlog, wala akong pakialam kung ma-monetize ako o hindi. <laughs> Basta sa importante, eh nakakapaghatid tayo ng magandang impormasyon sa ating mga mamamayan. Katulad ako, nasa larangan ako ng serbisyo publiko bilang lingkod bayan nitong aming barangay. Eh, kaya ako nagbablog ng ganito para makapaghatid ng magandang impormasyon. Minsan, ang bahagi ng aking binablog tungkol sa sistema ng aming trabaho dito sa aming barangay. Kaya shoutout nga pala sa aming mga Kasamahan sa barangay, ha, sa pamumuno ng aming butihing barangay captain na si Honorable Ding Bolo, sampu ng kanyang mga kagawad. Ano din, shoutout na rin sa aming mga utility ng barangay na masisipag at sa aming mga yung tinatawag na mga barangay staff. Oo, sama na natin siyempre sa pagbati yung mga nasa Bantay Bayan at yung nasa environmental police na siya nangangasiwa ng ating environment. O, siyempre naman, di natin makakalimutan isama sa ating mga pagbati yung sa ating sa health o na siyang nangangalaga ng ating kalusugan. Ano pa at lahat ng nanunungkulan dito sa aming barangay ay binabati ko ng isang magandang hapon. Pero bago ko makalimutan, sinasama ko sa pagbati ang aking mga kapwa lupon sa larangan ng serbisyo publiko. O, mga panyero, panyera, ha? Sana itong pumasok na taon, eh, pag-ibayuhin natin lalo ang ating mga serbisyo sa larangan ng lupong taga-pamayapa. Noong nakaraan, nag-meeting tayo tungkol sa sistema ng ating trabaho at nawa ay magampanan natin sa buong taong ito yung sistema ng ating trabaho bilang mga lingkod bayan nitong ating barangay sa pamumuno ng ating butihing barangay captain na si Honorable Ding Bolo. At siya nga pala, hindi ko rin nakakalimutan batiin yung aking kasama dati sa MAPSA, si Bro Pirinya. Oh, bro, ha? Baka sabihin mo naman, bro, eh, nakakalimutan kita. Alam ko magka-batch tayo nung nasa MAPSA pa tayo, pero buti ka, nakapagpatuloy ka. Ako wala na dyan. Kaya binabati rin kita ng isang magandang hapon. O, yung iba pa natin mga kasamahan dyan sa barangay, ha? Binabati ko kayong lahat. Hindi ko man mabanggit ang mga pangalan nyo. Ang importante ay binabati ko kayo ng isang magandang hapon. O, isama na natin sa mga pagbati yung aking mga kasamahan sa larangan ng negosyo, sa Uno Online Business, sa pamumuno ng aming Grand Upline na si Ginoong Reynaldo Potestad. Magandang hapon sa iyo, sir, ha? Sana nasa mabuti kang kalagayan. Gayon din ang iyong butihing may bahay na si Ma'am Badet. Ma'am Badet, ha? Kamusta ka na? O, kailan kaya ulit ang nalalapit nating Body and Soul? Namimiss ko na rin yung ating mga pagsasama-sama sa larangan ng Body and Soul. Shoutout na rin sa aking mga ibang business partner dyan, kagaya ni Upline Jomar Goresita. Gayon din si Upline Rostom De Leon.
Si Upline Chris Amper at yung kanyang kapatid na si Juniper. Siyempre, hindi natin makakalimutan yung iba natin mga business partner tulad ni Upline Aina Galindo, si Upline Jovelyn Kalipay, si Upline Marilu Gapod, ganun din si Upline Luz Biminda Magbuo. At yung iba natin mga upline na sa malayong lugar tulad ni G. Entero o si Alan Nadera. Ha? Shoutout sa inyo mga upline, ha? Sana muli tayo magkasama-sama sa ating body and soul. Pero siyempre, kahit na saan man tayong dako, eh nagkakasama-sama tayo pagdating ng tinatawag na body and soul. O, shoutout pa rin dyan sa mga iba kong business partner na nasa Bataan. Sa pamumuno ng aking downline doon na si Ma'am Mitch. O, Ma'am Mitch, kamusta na ang ating business partner dyan, ha? Hindi ko man mabanggit ang lahat ng pangalan ng ating mga business partner dyan, ay binabati ko ng isang magandang hapon. Gayon din yung sa mga parting Ilocos, kagaya ni Ma'am Ambit. Oo, tapos si Ma'am Ligaya. At yung iba pang mga nakasama ko sa nakaraang Body and Soul. Ha, shout out sa inyo lahat. Sana itong taong ito, eh, mag-get na natin ang ating mga goal, matupad na natin ang ating mga pangarap na minimithi sa larangan ng negosyong ito. Ha, sama-sama nating harapin at pagkukulan ng ating mga pangarap. Bueno, sandali po, ah. Yan, oh. Pasensya na, Upline Rostom, nung mga nakaraan na tinatawagan mo ko, pinapupunta mo ako ng office. Pasensya ka na at hindi ako makatugon sa iyong panawagan gawa nung busy kami sa aming trabaho dito sa aming barangay. Pero huwag ka mag-alala, may pagkakataon din na pupunta ako dyan sa ating office dahil namimiss ko na rin yung ating mga event dyan sa ating opisina. Pero humihingi ako ng paumanhin na hindi kita nasipot. Although nangako ako na pupunta ako dyan, eh, sensya na. Talagang ganyan, mga hinihingi ng pagkakataon eh. Pero huwag kayo mag-alala, siyempre, mga upline ko kayo, lalo ka na, upline Rostom, ikaw ang walang sawa nakaalalay sa akin sa larangan ng negosyong ito. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa iyo. Hindi mo ako pinagsasawaan. Pero salamat, kabila ng iyong ginagawa ay hindi pa rin kita minsan mapaunlakan sa iyong mga paanyaya. Pero okay lang yan dahil kasi siyempre alam mo naman, nasa larangan din ako ng serbisyo publiko, may ginagampanan din akong tungkulin. At the same time, part-time pa lang naman ako rito, hindi pa ako nakakapag full-time, di ba mga idol? Kaya shout out sa ating mga business partner dyan. Ha? Sana itong taong ito, lahat tayo ay magtagumpay na sa ating negosyo. Bueno, yung mga iba pa natin mga kakilala dyan na nagpapabati, batiin na lang natin, bagamat hindi natin mabanggit ang kanilang mga pangalan, ay lahat kayo ay binabati ko ng isang magandang hapon. O bueno, mga idol ha, salamat ng marami at kahit papano sa maikling sandaling ito, ay sinamahan niyo ako sa ating programa. Pero susundutin natin pansamantala yung mga nakaraang kwentuhan natin na may kaugnayan sa larangan ng mga kababalaghan. Idol ha, tatalakayin ko lang sa sistema ng ano natin ito. Maikli lang naman, yung tungkol sa nakakwentuhan ko nung nakaraan, pinipilit niya sa akin na iba raw ang yung may vision kaysa doon sa third eye. Ang sabi niya, yun daw may third eye at yung may vision, iisa lang. Iisa lang daw yun. Kasi, yung daw may third eye, nabibisyon niya yung mangyayari at yung mga nangyari. Nabibisyon daw yun ng mga may third eye. Ang sabi ko naman sa kanya, hindi ganon. Iba yung vision lang kaysa sa may third eye. Kasi, nabanggit ko na nga mga idol sa mga iba kong programa, meron akong bayaw na may vision. O, nabibisyon niya yung nakaraan mo, pag oras tinitigan ka niya, nabibisyon niya yun at nabibisyon din niya yung hinaharap mo. Kaya pag nagtanong ka sa kanya, eh, masasagot niya yung mga tinatanong mo. At ang sabi pa nung nakakwentuhan ko, yun daw ganun, manghuhula. O, mga nanghuhula daw yun. Ibang manghuhula sa may vision at sa may third eye. Tandaan nyo yan mga idol. Kasi ha, yung bayaw ko, meron siyang vision, pero meron kaming kasama na may third eye. Nung magkasama-sama kami, nagtestingan silang dalawa, iba pala talaga ang may third eye doon sa may vision. Kasi sinampulan nila yung bahay, nakaharap kami sa bahay ganyan. Sabi nung bayaw ko, bilang may third eye ka, nakikita mo ba yung loob ng bahay na yan, kung sino nasa loob na yan at kung ilan ang tao dyan na presentable na nandiyan ngayon at kung ilan ang kwarto niya. At sabi ng may third eye, oo, doon sa kabilang kwarto, tatlo tao. Ang kwarto dyan, dalawa, sa taas. Doon sa kabilang kwarto nga, tatlo ang tao. Dito sa kabila, dalawa lang sila. Isang babae at isang bata. Babae rin yung bata. Doon sa kabila, tatlong tao, dalawang lalaki at saka matandang babae. Ngayon sa baba sabi niya, meron diyang may CR dyan, isang CR. Tapos, oh, ang ganda sabi niya ng ano nila, oh, yung mga upuan, sala set. Sabi nung may third eye, sabi niya, Ako, sabi niya, may vision ako pero hindi pumapasok sa vision ko yung mga ganyan. Oo. Maliban na i-concentrate ko at ano, pero kasi sabi niya, yung vision, pasumpong-sumpong. O na mabibisyon mo yung isang lugar o anuman. Kaya doon, sinasabi ko, magkaiba. Oo, ayaw lang maniwala nung nakakwentuhan ko at sinasabi niya, pinipilit niya halos magkapareho. Hindi po. Kasi na nga eh. Sinasabi ko na nga, yung bayaw ko may vision siya eh. Nagtestingan sila nung kasama namin may third eye eh. At saka yung may third eye, tanda mo, pag tinignan niya ang isang tao na may karamdaman, alam niya kung ano nakalagay sa katawan. Oo, halimbawa, sinalbahe, alam niya kung ano nakalagay sa katawan ng sinasalbahe, kung karayom ba yan, kung ano ba yan, nakikita niya. Pero yung bayaw ko, hindi niya nabibisyon. Oo, hindi niya nabibisyon kung ano nasa katawan ng tao. Kasi nga wala nga siyang third eye, wala, hindi tumatagos yung paningin niya eh. Yung nga sabi nung kasama namin may third eye, ako, kahit saan ako tumingin, kahit sinong tignan ko, nalalaman ko kaagad. Kasi nakikita ko eh, personal eh. O sabi niya, oh, ito sabi niya, sabi doon sa bayaw ko, sabi niya, sa paligid natin, gamitin mo ang vision mo, sino nasa paligid natin. O binibisyon ng bayaw kong ganyan. Hindi niya masyadong maklaro. Oo, pero sabi nung may third eye, alam mo ba, sabi niya, dito sa gawing kaliwa natin, may mga nag-uosyoso sa atin, mga laman lupa. Oo, mga ibang nilalang. At saka may mga engkanto rito. Paligid natin, nakatingin nga sila sa atin eh. Oo. Ganon mga idol, hindi lahat ng ano, eh kaya ng may vision. Yun nga sabi na nga ng bayaw ko, yung vision, pasumpong-sumpong lang yan. At kung ipakikita sa'yo sa pamamagitan ng visualize mo, makikita mo sa pamamagitan. Kasi sabi nga nung bayaw ko, pag may vision ka, para kang nanood ng TV. O na pinapakita sa'yo. Parang TV daw yan na lumalarawan sa harap mo yung nangyayari at yung mangyayari. O. Sabi naman nung kasama namin may third eye, sa akin walang ganyang lumalarawan. Basta pag tinignan ko ng ganyan, kita ko kagad. Oo. Diba sabi niya, sampulan natin, sabi niya, doon sa atin, sa pinanggalingan natin, doon sa bahay natin, sabi nung kasama ko may third eye. Oh, titignan ko kung sinong tao na iwan doon, sabi niya. O yan o. O, dalawa lang pala naiwan doon sa atin. Wala na, sabi niya, wala si Manang, wala si ano. O, dalawa lang silang naiwan. Sabi ni nung bayaw ko, ay ako, hindi na maabot ng vision ko yan. Oo, hindi ko na alam kung sino nandiyan dyan, kung sino silang naiwan dyan.
Ganun mga idol ang kaibahan ng merong third eye doon sa vision. Magkaiba. At yung mismong bayaw ko na may vision, aminado siya. Hindi kaya ng vision yung kaya ng third eye. Oo. Sa mga biglaan, mga harapan, yung may vision, hindi niya masasabi agad yung nangyayari. Hindi kagaya ng may third eye, kita niya agad. Yan, mga idol ha. Magkaiba, kaya doon sa nakakwentuhan ko tungkol sa ganyang sistema, eh, ewan ko, ginagalang ko yung paniniwala niya sa ganon, pero ako hindi naniniwala doon sa sinasabi niya. At saka yung hula-hula. Yung bayaw ko nga, sabi nga ng bayaw ko, iba yung hula. At yung hula, karamihan sablay. Kaya nga hula eh. Di ba? Hindi kagaya na may third eye, point to point ang third eye. Oo, point to point yan. Kasi sabi nga niya, katulad ng pag meron tayong pasyenteng dumating, di ba? Sa akin mo agad tinatanong, sabi ng may third eye. Sa akin mo agad tinatanong kung ano nasa katawan ng tao. Bakit ganyan ang itsura? Oh. At saka yung may third eye, pagka may dumating na pasyente sa amin, sinasabi niya kaagad, may kasama ka, ayan oh, nasa tabi mo. Sasabihin pa ng may third eye, ang lakas ng loob mo ha, sumama ka pa rito ha. Oh. Ganon. Pero yung bayaw ko, pag may dumating na pasyente, hindi niya alam kung may kasama yung pasyente o hindi. Kung may kasama yung pasyente na sumasalbahe o wala. Pero yung may third eye, pag dumating yung pasyente, alam niya agad kung kasama yung sumasalbahe, kung nandiyan. Ganon mga idol, magkaiba talaga ang third eye kaysa doon sa sinasabi nilang may version o sinasabi nilang merong pangitain. Ang tawag diba dyan, may pangitain daw. Oo. Totoo yun, iba ang pangitain, iba yung third eye. Kasi yung pangitain, pasumpong-sumpong yan, pagka gustong maipakita sa'yo, papakita sa'yo yung mga mangyayari. Diba, sabi nga nung bayaw ko, para daw telebisyon, para kang, pag humarap kang ganyan, para may TV ka sa harap mo o meron kang ano na nakikita mo yung mangyayari. Hindi kagaya na may third eye, wala siya nakikitang ganun parang TV. Rekta, nakikita niya sa mga mata niya. Ganon, mga idol. Tsaka sa mga puno, alam niya agad ang puno na may portal o yung tinatawag na vortex. Alam niya kasi pag natitigan niya, pag tinignan niya ng ganyan ng puno, alam niya kung yung puno na yan may lagusan patungo sa kabilang mundo o may laman yung puno na yan. O, pero yung bayaw ko, kahit titigan niya ng titigan yung puno, hindi niya nabibisyon kung ano nandiyan sa puno. Maliban na lang, mabibisyon niya yan kapag hinawakan niya yung puno, katulad ni Idol Ed Kaluwag, kapag hinawakan yung isang bagay, lalo't puno, nabibisyon niya kung sino nasa loob ng puno at kung ano ang nandoon. Di kagaya ng may third eye, kahit hindi niya hawakan yan, kahit hindi niya lapitan, pag tinignan niya ng ganyan yan, kita niya kung sino nasa loob niyan. Okay na mga idol ha, sana kahit paano marami kayong nakuha ang idea tungkol sa ating pinagkukwentuhan. Ha, tandaan nyo mga idol, magkaiba ang may third eye, magkaiba ang may version. Oo.
Malayo ang pagkakaiba nila kasi yung sabi na nga nung bayaw ko, yung version, pasumpong-sumpong. O, kasi pag ayaw daw ipakita sa'yo, wala rin. Oo. Pero pagka gustong ipakita, ipapakita sa'yo. Hindi kagaya ng may third eye, wala nang kailangan pang hanapin. Wala nang kailangan gawin. Basta pag natignan niya ng ganyan yan, kita niya agad, kuha niya agad kung anong sistema. Kaya na, sana doon sa nakakwentuhan ko, ginagalang ko yung paniniwala mo, pero hindi mo ako mapapaniwala doon sa sinasabi mo na magkapareho lang. Oo, kasi ikaw eh, ewan ko lang ha, kung nakasama ka na sa mga sistema ng mga gamutan o mga ano pang ano, pero ako kasi, nabanggit ko na nga, naging alalay ako ng bayaw ko minsan sa panggagamot. At siya nga nagturo sa akin ng mga ilang esprikitik para gamitin bilang pangontra sa mga uri ng mga masamang espiritu. At babanggitin ko na naman sa inyo ha, yung mga masasamang espiritu, mga idol. Walang pinipiling lugar yan at walang pinipiling oras at araw. Gabi man yan o umaga, kapag ka, ano, nandyan sa paligid mo yan. At sabi nga eh, yan, wala pa tayo, nandyan na yan sila. O, mga masamang espiritu yan. At yan eh, hindi nagpapakita basta-basta, maliban na kung gusto kang pakitaan. At pag may iniisip kang anyo ng itsura, yun ang ipapakita sa'yo. Hindi kagaya ng mga engkanto, ang mga engkanto, hindi yan basta-basta nagpapakita. Pero nananakit yan at nananalbahe yan kapag oras na bulabog mo at nasaling mo.